Hindi ko alam paano. Ay, mga pag-anak na ito, yak! Ayun, nanganak ka na, hindi ko alam paano. Diyos ko, maliligo pa naman ako, nakatuwalya ako. Pepper, paano ba yan? Eh. Nanganak na! Nanganak na si Pepper. Hindi ko alam paano paanakin. Ay, Diyos ko, Remart, nasaan ka? Nanganak na yung pusa mo. Ayoko hawakan, nandidiri ako. Pepper, huwag mong kainin. Ilan ba yung anak mo? Wait, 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 wait. Wait, hawakan ko sandali. Ay.